Gagawa ko ng tinolang itlog ulit ngayon para may sabaw. Ito, meron akong ma- malunggay. Okay, yung mga gustong mag-apply ng uh, trabaho abroad, maraming open ang ano ngayon, South Korea. Meron pang domestic helper o D H, caregiver. Tapos merong mga sa services, hotel, maganda yan. Mag-e-exam ka muna nga lang, katulad sa E P S. Kaya sa mga gustong makarating sa South Korea, mag-apply kayo. Sayang yung pagkakataon, lalo na mga bata pa kayo. Huwag niyong sasayangin yung pagkakataon. Meron ding mga hiring sa Europe. Maraming bansa sa Europe ang nangangailangan ng mga trabahador ngayon. Kasi katwiran nila, mga matatanda na yung mga ano nila, tao nila doon. Kaya nangangailangan sila ng mga skilled workers. Oo, swerte kayo dahil maraming pwedeng applyan ngayon kumpara noon kami. Ang mamahal pa ng placement fee. Eh wala na. Katulad ngayon, overage na ako, hindi na ako makakapag-apply sa mga bansa na gusto kong puntahan. Dito na lang ako sa bahay. Pa-vlog-vlog na lang. Trabahong gawaing bahay, yan. Mag-alaga. Kaya kung gusto nyong mag-abroad, ngayon pa lang pag sikapan nyo na para umayos yung buhay nyo. Dahil dito sa Pilipinas, mahirap ang buhay. Tsaka isa pa, kung gusto nyong mag-abroad, ingatan nyo din yung sarili nyo. Huwag kayo magkasakit kasi mahigpit yung medical. Marami akong mga nakakasabay sa medical nun, mga bagsak dahil ano sila eh, may mga sakit. H I V, HEPA, sakit sa T B, ang daming may sakit sa kanila. Kaya ingatan yung kalusugan nyo pag nag-apply kayong abroad, lalo na mga bata pa kayo. Isa pa, sa Canada, pag mag-apply ka, may meron dyan ano, yung Sa job bank, maganda dyan. Tiyaga-tiyaga ka lang mag-apply sa Canada. Hanapin nyo lang kung saan kayo bansa gusto nyo pumunta. Baka sakali dyan kayo swertehin. Wala, mahirap ang buhay dito sa Pilipinas, lalo pag wala kang trabaho. Pag hindi ka nakabayad ng kuryente, putol ka kagad. Tubig. Tapos araw-araw na gastusin pa sa pagkain. Lagi nyo lang tandaan, may mga pwedeng applyan ngayon abroad. Hindi kagaya noon ng panahon namin, pahirapan. Buti ngayon may internet na, may Google, may email. Dati noon wala yan eh. Kaya pag wala kang pera, hindi ka makaluwas ng Maynila para makita yung agency. Eh ngayon, mag-email ka lang, makaka-apply ka na. Kaya good luck sa inyo. Pagbutihan nyo, lalo kayo mga bata pa. Huwag nyo sayangin yung pagkakataon. Kasi pagka nag-abroad naman kayo, diyan mag-umpisa, pwede kang swertihin, pwede kang malasin. Hindi lahat pare-parehas ang kapalaran ng O F W. Kaya dapat handa kayo mag-sakripisyo so, dahil malayo, mahirap, mahirap pag nasa ibang bansa. Yung sakripisyo ng isang O F W, hindi madali. Kaya ingatan nyo lang. Okay? Yun, good luck sa inyo. Sa mga gustong mag-apply papunta ng abroad, lagi nyo lang i-check D M W para legit, tsaka yung mga legit agency para iwas scam. Huwag kayong magbabayad. Pagka may nanghihingi sa inyo ng pera, i-report nyo kagad sa mga otoridad, lalo sa mga pulis, barangay o D M W, yung mga ganyan. Huwag kayong magbibigay ng pera basta-basta pag may nanghingi sa inyo. Kasi baka mamaya, scammer yan. Tapos, bandang huli, kawawa kayo, mabiktima pa kayo ng human trafficking. Kunyari, may trabaho kayo pupuntahan sa bansa na pinuntahan nyo, yung pala wala, alila kayo, o abusuhin kayo nun, wala kayong sweldo, maltratuhin pa kayo, kakawawain kayo, hindi kayo pakakainin na maayos, walang bahay na matitirahan. Kaya isipin nyo din yung mga bagay na yan. Okay?